Bakit tila isang misteryo at hindi makapaniwala ang mga Muslim countries sa nangyari nang atakihin ng Israeli Defense Force ang underground tunnel ng mga teroristang Hamas? Matapos madiskubre ng Israeli Defense Force ang underground tunnel ng hideout ng mga teroristang Hamas, ay pinalikas muna nila ang mga civilian na residente sa Gaza para hindi madamay sa kanilang pag-atake sa hideout ng mga terorista. Pinaghandaan naman ng Hamas ang pag-atake ng Israeli Defense Force. Naghanda sila ng mga patibong sa loob ng tunnel, habang mga terorista ay nakapwesto na ng maayos sa loob para ubusin ang mga Israeli na susugod sa kanilang hideout. Sa araw ng pag-atake ng Israel, ay biglang sumama ang panahon at nagdulot ito ng malakas na ulan at tumagal pa ng ilang araw, kaya hindi muna nila itinuloy ang pag-atake sa underground tunnel ng mga terorista. Pagkatapos ng ilang araw na pag-ulan ng malakas, agad na umatake ang Israeli Defense Forces sa underground tunnel ng mga teroristang Hamas. Ngunit pagkarating sa lugar, ay nagulat sila sa nasaksihan dahil ang buong lugar ay nakalubog na sa tubig at daan-daang terorista naman ang namatay matapos malunod sa loob dahil natakpan na ng tubig ang exit at entrance nito, maging ang mga armas at mga sasakyang pandigma ng mga Hamas na nakaimbak sa loob ay hindi na mapakinabangan pa. Itinuring naman ng Israel ang nangyari na isang divine justice at pagliligtas sa kanila. Naniniwala silang ang nangyari ay hindi pangkaraniwan at hindi pa rin sila pinababayaan. Para sa mas marami pang info, please like and follow. Thanks for watching!